Hello guys! Alam nyo ba kung bakit ako laging nasa Daiso? Kasi yun nga, mga mura ang bilihin at ang quality ay mga ganda pa. Ano ba talaga ang history ng Daiso? Kaya guys, ikukwento ko sa inyo. Diyan lang kayo, ako ay magkukwento. Yes mga loads, magsishare ako ng kunting kaalaman kung ano ba talaga ang Daiso, ano ang history ng Daiso. Alam ko may Daiso dyan sa Pilipinas. Ang Daiso ay isang original brand ng Japan. Tapos, gumawa ang Korea ng sarili nilang Daiso, kaya pareho ang pangalan na ginamit nila. May 30% na pera ang Japan na share nila sa Korean Daiso na nakukuha nila every year. Nagagalit nga ang mga Koreans dahil hindi sila magkasundo ng Japan tungkol pa sa nakaraan nila yung history ng war. Kaya karamihan sa mga matatandang Korean dito hindi pumapasok at bumibili sa Daiso dahil nga daw mas malaki ang kinikita sa Japan. Sa Japan, ang meaning ng Daiso ay palakihin or make it big. Sa Korea naman, ang meaning ng da ay lahat, ang iso ay meron. So, dito sa Korea, ang meaning ng Daiso ay lahat meron. Sa Daiso kasi, marami kang mabibili na murang mga gamit, lalo na pag bagong lipat ng bahay or yung mga adult or college na student na gustong bumukod sa mga magulang. Ang mga gamit na mabibili sa Daiso ay nag-uumpisa sa 42 pesos hanggang 214 pesos at magaganda ang mga quality nila. Kaya minsan talaga, hindi lang minsan, lagi-lagi talaga pumupunta ng Daiso pag wala na akong mga kailangan dito sa bahay. Tingnan nyo naman guys ang mga ganyang mga tinitinda nila. Mga high quality ang tinitinda nila at mura pa. Kasi minsan pag pumupunta ako sa mart, tumitingin-tingin ako ng mga ganyang katulad ng tinda sa Daiso at kinukumpara ko, talagang halos sa kalahati ang presyo, ang pagitan ng presyo nila. Mas mahal sa mart kaysa sa Daiso. Yung pangkuskus nga dito, yung towel na pangkuskus sa paligo, ay 42 pesos lang. Pero sa mart mabibili mo ng mahigit 300. Bali, limang doble sa presyo ng Daiso. Kasi yung matandang Koreano nakabili ng pangkuskus sa Lotte Mart. Ang kabili niya ay 6,000 won. Pero sa Daiso, 1,000 won lang yun. At dito talaga lahat ng gamit meron kasi nga ang sabi nga, Lahat meron. Mga tissue, mga baso, lahat-lahat meron talaga, kumpleto dito. Pati nga mga accessories ng cellphone meron din. Kaya lahat ng hanap mo, pati school supply meron din. Hindi ko lang nakuhanan ng video. Tsinelas sa CR, panggamit sa CR, pangtahi ng damit kung ikaw ay nag-uumpisa ng sewing machine, may pwede kang maggamit, may mga sinulid, may mga pang-design, lahat-lahat. Kaya nagpapasalamat din ako na may Daiso na malapit dito sa tinitirhan ko. Kaya madali lang ako makapunta. Lalo na sa trabaho ko, mas malapit lang yung Daiso sa pinagtatrabahuan ko. Kaya minsan, dumadaan ako doon pagkalabas ko galing sa trabaho. Kaadik din puntahan ng Daiso. Yan lang muna guys for this video. Bye!